Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating flash report.
Flash, Flash, Report, Re- Report.
Isang hindi pa nakikilalang lalaki, dedo sa pamamaril sa Malabon. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Isang insidente nga ng pamamaril ang naganap sa Barangay Longos, Malabon, malapit sa City of Malabon University ngayong Martes bandang alauna trenta ng hapon. Ayon sa inisyal na impormasyon, hindi pa nakikilala ang mga sangkot sa insidente, maging ang mismong biktima na ayon sa mga residente ay hindi umano taga doon. Wala pang mga tauhan ng Scene of the Operatives o SOCO sa lugar, bagamat may mga dumating ng kapulisan. Patuloy pa rin inaalam ang mga detalye kabilang ang posibleng motibo at pagkakakilanlan ng mga sangkot. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Malabon City Police upang matukoy ang salarin at matiyak ang seguridad sa lugar. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo Balita, mabilis, mabangis at walang mintis.
Flash. Flash. Report. Report. Abante Radyo Live. Report.
Samantala, mga commuter ng M R T three, hinihikayat na ipagbigay alam sa pamunuan ang anumang nakikitang issue. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, hinimok ang mga pasahero ng M R T three na ipagbigay alam sa pamunuan ng M R T three ang anumang issue na kanilang nakikita. Ito ang panawagan ni bagong General Manager ng M R T three na si Engineer Michael J. Capati matapos na magsagawa ito ng inspeksyon sa buong linya ng M R T three nitong umaga ng Martes, Abril uno. Ayon sa ulat ng D O T R, sinuri ni Capati ang lagay ng mga pasilidad kabilang na ang mga escalator, elevator, comfort rooms at iba pa sa bawat istasyon mula sa North Avenue Station. Ayon kay Capati, mahalaga na alam nila ang sitwasyon sa ibaba para makapagbigay anya sila ng angkop na solusyon sa mga concerns ng pasahero. Hinihikayat ni Capati ang mga mananakay na ipagbigay alam sa kanila ang anumang nakikitang issue upang matiyak na natutugunan ang mga pangangailangan ng mga pasahero na kabilin-bilinan anya ni D O T R Secretary Vince Dizon. Si Engineer Michael Capati ang bagong itinalaga ng Malacanang na General Manager ng M R T three na siyang nanumpa sa tungkulin nitong Lunes, Marso thirty-one. Samantala, Charmaine, kontrolado na ang sunog na sumiklab sa Barangay Kalawaan, Pasig City, one oh one itong hapon ng Martes, April one, twenty twenty-five. Batay sa impormasyon ng B F P, itinaas sa unang alarma ang sunog pasado alas dose kuwarenta nitong tanghali. Wala namang naiulat na nasaktan sa naturang sunog. Sa ngayon, patuloy na inapula ng B F P and Fire Volunteers ang naturang apoy. Iimbestigahan naman ng mga arso ng pinagmulan ng apoy at halaga ng mga ari-ariang naapektuhan sa sunog. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, pulis sugatan matapos mabaril ng kapwa pulis sa loob ng kampo sa Camarines Sur dahil sa labada. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Isang pulis ang nasugatan matapos barilin ng kanyang kapwa pulis dahil sa pagtatalo sa kanilang labada sa loob ng Special Action Force Compound sa Barangay Tara sa Sipocot, Camarines Sur, bandang alas siyete ng umaga nitong Martes. Ayon sa Camarines Sur Provincial Police Office, dalawang S A P patrolman na kapwa nakatalaga sa ninety-second Special Action Company ng nine Special Action Battalion ang mga sangkot sa insidente. Lumabas sa investigasyon na nagkainitan ang suspect at ang biktima na nag-ugat sa problema sa labada. Sinabihan umano ng suspect ang biktima na huwag ilagay ang kanyang labada sa loob ng kanilang comfort room dahil may iba ba ding gumagamit ito. Ngunit nagalit ang biktima at sinuntok ang suspect. Kinuha ng suspect ang kanyang service firearm na isang galil at pinaputukan ang biktima na nagtamo ng tama ng bala sa ulo. Agad na dinala sa ospital sa bayan ng Cabusao ang biktima para lapatan ng lunas. Samantalang nasa kustodiya naman ng Sipocot Police ang suspect at inihahanda na ang kaso laban dito. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.